So good day mga idol, ito yung full video nung in-upload ko sa Reels. So hayaan nyo muna magpaliwanag ako mga idol. So maraming maraming salamat nga pala doon sa mga nag-comment doon sa ating upload nung sa ilang araw na lumipas, no. So hindi kasi magkasya yung dalawang utility box dito. So ito talaga yung setup niya doon sa plano. Hindi natin pwede na pagdugtungin yung dalawa or nakatayo, no. Then yung isang utility box sa taas. So, itong poste na to ay poste to para sa suporta ng hamba. Hindi to totally na poste talaga na suporta o pinakaposte ng bahay. So, dito to sa may main door mga idol ah. Kasi may second floor siya. So, nandito naka-indicate yung ating three-way switch. Kapag ganito namang setup, so pangit talaga siya tingnan mga idol para sa ating switches. So, ang gagawin na lang natin dito ay i-bend natin yung bakal. So ito yung height na 130 ng ating switches. So ibaba lang natin yung isang anilyo. So hindi naman mawalan to ng tibay mga idol, dahil di naman natin pinutol yung bakal. I-bend lang natin yung bakal na to para magkasya yung dalawang utility box. Kahit magpagitan lang ng mga 1 cm na hindi lang magtagpo yung dalawang cover ng ating switches.
So meron kasi nagtanong doon na ilipat na lang daw ng ibang location. So 3-way to para sa second floor mga idol. So bali yung pagitan nitong poste na to ay salamin. Kaya hindi natin siya pwedeng igilid dito sa may poste dahil salamin nga at saka hamba, no? So no choice tayo kung di dyan talaga natin siya ilalagay.
Siya mga idol, after natin siyang ma-bend, no? Ayan. So ganyan lang. So ang lapad nitong ano na to, itong poste dito is 20 by 15, no? So pasok pa siya sa 20, no? Suporta lang to ng hamba mga idol ah. Suporta to ng hamba ng main door. Kasi kung sa HB lang, aalog talaga. Kaya meron siyang poste dito. So ayan mga idol, oh, pasok pa yung ating forma, no? So 20. Ayan. So may allowance pa doon sa poste. Masyado kasi maliit yung anilyo nila kaya ganun ka kitid yung bakal. So, kaya ang ginawa natin, bend na lang para magkasya yung ating utility box. So ito naman sa baba yung ating outlet. So ito na siya mga idol. So meron tayong allowance sa gitna para hindi masyadong dikit yung ating switches pagdating mamaya sa finish installation natin. Sa baba merong outlet dito. Ayan. So dito sa may kanan, hagdan to pa second floor mga idol. Ayan. So yun lang mga idol. Thank you for watching. Maraming maraming salamat.